Hello guys! Welcome to my channel. Bale, ang video po natin sa araw na ito, eh. Tuturo ko po sa inyo yung chords ng Ipagpatawad Mo ng V S T and Company. Sa verse one, ang chord po niya, chords po niya is D major seven, C sharp minor, F sharp minor, D major seven, C sharp minor, F sharp minor, B minor, C sharp minor, F sharp minor, B minor, C sharp minor, F sharp, B minor, E, at alisin lang po yung isa, E seven po. Sa verse two, ganun din po yung chords niya. Same lang din po nung nasa verse one. Try po natin tugtugin yung chords sa verse one po. Ipagpatawad mo aking pagpangalaga, pilitin ko sana'y maintindihan. Alam ko kailangan ka na yakap at ngunit parang sa'yo ayaw magbago. Ipagpatawad mo ako. Yan. Yun po yung chord sa verse one at sa verse two po. Sa chorus naman po, ang chords po niya is D major seven, C sharp minor, F sharp minor, D major seven po ulit, C sharp minor, F sharp minor, B minor, E, at E seven. Uh, try pa natin tugtugin yung sa uh, chorus po.
Yan. Tapos, after po nun, may instrumental. Ang chords po ng instrumental, C, G, B. Two times po siya uulitin. After po nun, yung bridge po. Ang chords naman po ng bridge, E, F sharp minor, E po ulit, F sharp minor, A, G sharp minor. After C sharp minor, A po ulit, G sharp minor, C sharp minor, F sharp minor, at B. Yan naman po yung sa bridge. Sa outro naman po, ang chords po niya is E, B, E, F sharp minor, B, E minor, at B. Yan po yung sa outro. Yun lang po yung chords ng ipagpatawad mo, guys. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.